Ano ang reaksyon ng inyo pong grupo, Professor, sa sinasabi po nitong si ICI investigator and consultant o ano man tawag sa kanya, kay General Azurin? Sabi niya sa dulo ng kanyang mensahe, nung kanyang oath-taking, sabi niya, "Today, we are called not to fight one another, but to stand together, not through protests or rallies, but through truth, unity, and justice. Let us expose corruption not with anger, but with justice. Let us work hand in hand to bring the guilty to account and to finally end the suffering of our people. Let this be our rallying cry. This time, we do it right. For our country, for our children, and for a truly better Philippines." Ano yung reaction, Professor?
Siyempre nung una ko pong nakita yan, eh, nagalit din ako kasi unang-una, anong karapatan ni General Azurin na kontrolin o pagsabihan ng galit ng taong bayan? Unang-unang gusto natin bigyan diin, kaya may ICI dahil sa galit ng taong bayan sa korupsyon. Kung hindi naman nagalit ng taong bayan at ipinakita ito sa malalaking kilos protesta sa Luneta at sa EDSA noong September 21, malamang ay wala namang ICI eh. 'Di ba yung ICI, yan ay response ng gobyerno doon sa nararamdaman na nilang galit ng taong bayan, na tila mag-aaklas ang taong bayan, kaya humahanap sila ng paraan paano mapaplacate at masasabing may ginagawa sila, no? Ngayon, totoo naman na hustisya ang gusto nating lahat, pero hindi naman ibig sabihin na ang hustisya ay lahat sa ICI lamang mangyayari kasi unang-una, paano magkakaroon ng hustisya sa ICI ni hindi nga natin alam kung ano nangyayari dyan. Ang ginagawa nila, may mga press conference sila, parte-parte ng kanilang hearing, kanilang ipinapakita sa atin, pero hindi naka-livestream yung buong proceedings. So hindi natin alam ano ba talaga yung nangyayari sa loob. Tapos hindi rin nila inire-release lahat ng dokumento na hawak nila. Alam nyo, kagaya ng mga sinasabi ng abogado na may sinasabi rin sa bagay na ito, malinaw na ang accountability ay mangyayari lamang kung mayroon ding transparency. Lalo na nga sa isyong ito na nawala na tayo ng tiwala sa gobyerno, di ba? Halos lahat sa atin wala nang tiwala sa kanila eh. Kasi kung papansinin natin, halos lahat o maraming senador at kongresista ay maituturing na sangkot sa flood control projects at sa iba pang mga anomalya. Tapos ang Office of the President, masasabi nating sabit din dahil may mga contractors na nag-donate sa kanya. Ganon din yung Office of the Vice President. So ibig sabihin, dapat itong mga ahensya ng gobyerno nag-iimbestiga, maging humble sila at aminin nila Na galit talaga yung taong bayan. At ang paraan para ang galit natin ay mawala, kailangan panagutin lahat ng sangkot. At mangyayari lang yun kung gagawin nila ng mabilis yung trabaho nila sa halip na ang pagtutuunan pa nila ng pansin ay kung papaano nagre-react ang tao. So yun ang kailangan nilang intindihin, na gawin nila yung trabaho nila at kung tutuusin nga, hindi naman nila ginagawa ng 100% yung trabaho nila kasi ang number one na dapat nilang ginawa, full transparency. Naka-livestream dapat ang kanilang hearings para nalalaman natin kung ito bang nangyayari ay luto o hindi. Kasi may mga pangamba ang ating kababayan na baka maging luto lang yan eh. Kasi kung iilan lang yung pinapatawag sa ngayon, then hindi natin alam anong pinag-uusapan sa loob, di ba? Para malaman natin, dapat naka-livestream. So yun ang hiling natin kay General Azurin, mag-focus sila sa paghabol doon sa mga corrupt sa halip na ipulis o bantayan kung ano yung reaksyon ng tao. Kasi ang reaksyon ho ng tao ay dahil doon sa nangyayari, doon sa nakikita nating korupsyon at anomalya, at doon sa kawalan ng pananagutan, di ba? Mag-iisang buwan na mula nung mga dambuhalang kilos protesta natin September 21, pero wala pa ring nakukulong. May ilang mga nakasuhan, merong naka-freeze ng mga bank accounts, pero wala, no? Parang patse-patse lang o mga band-aid solutions lang yung ginagawa nila. Kahapon, ang ombudsman nagsabi na open na ulit sa public access ang Statement of Assets and Liabilities and Net Worth ng mga politiko. Pero nung chinek naman natin, ang requirement lang na halos inalis ni Ombudsman Remulla ay yung requirement na kailangan may consent ng opisyal. No? So okay yun, inalis yung pangangailangan sa consent ng opisyal. So dumali ng konti pero parang mahirap pa rin. Kailangan mo mag-present ng ID, may form na i-fill out at kailangan ipangako mo na gagamitin mo lang sa certain purposes. And then kung gagamitin mo sa report, kailangan i-provide mo pa yung report na ginawa mo after or research sa kanila. Kung hindi, later itatag yung mga future request mo bilang hindi na pwedeng ibigay na request kasi ituturing nila na sumira ka sa usapan. No? So mahirap pa rin yung pagkuha ng SALN. So given all this, sa tingin ko may basis pa rin po para magalit ang taong bayan na wala pa rin nananagot sa mga sangkot at hindi pa rin nakukulong yung mga dapat makulong.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.